Samantala, sumampa na po sa apat na katao ang nasawi matapos mahulog sa bangin at bumagsak sa may Chico River ang isang elf truck sa may Mountain Province. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng detalye sa pag-ulat ng Bombo Radyo Cauayan.
Umakyat na sa apat na katao ang nasawi sa elf truck na nahulog sa Chico River nitong Lunes. Naganap ang insidente sa Sitio Gawa, Barangay Rosucan, Bontoc Mountain Province. Batay sa paunang ulat ng Bontoc Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ay nabangga ng elf truck ang isang Fiera at isang mini dump truck habang binabaybay ang mabundok na lugar ng Gawa. Dahil sa aksidente ay nahulog sa bangin na, na may lalim na one hundred meters ang elf truck bago bumagsak sa Chico River. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Captain Peter Apangkay, ang tagapagsalita ng Mountain Province Provincial Police Office, sinabi niya na ang biktima ay pawang mga construction worker na karamihan ay tubong Pangasinan na patungo sana sa kanilang proyekto sa Kuro-Kuro sa Dangan nang mangyari ang insidente. Sa ngayon, nagpapatuloy ang search rescue operation sa isa pang nawawalang pasahero ng elf truck. Pahirapan naman ngayon ang pagbaba ng mga rescuers sa lugar dahil sa mahirap na daanan at tanging tali lamang ang ginagamit para mailikas ang katawan ng mga naunang biktima. Hindi naman itong unang pagkakataon na nakapagtala sila ng ganitong insidente kung saan may sasakyang nahulog sa Chico River at walang naitalang buhay.
Sir, uh, yung mga kababayan na nagbiyabiyahe dito sa Mountain Province, kapag hindi kayo sanay sa kalsada, ay uh, medyo hinay-hinay lang ang pagpatakbo para sigurado na hindi tayo aabot ng disgrasya. At uh, kapag uh, meron kayong gustong uh, tanungin, magtanong lang sa mga kapulisan natin dito, ay sigurado na ituturo yung ano may ano yung mga dapat na gawin dito sa Mountain Province.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.